Guys, oh, good morning, no? Good morning sa mga followers ko dyan. Ito, kakain tayo ng almusal. At ang ulam natin ay ampalaya with egg. Kumakain ba kayo nito guys? Dahil kagagaling natin ng um, biyahe, no? Kaya almusal muna tayo bago mag-start magtrabaho.
Sana all.
Sarap guys ng ampalaya, no? Na may halong itlog. Tapos may chorizo pala ako dito guys, no? Galing ng Cebu.
Oh my God! Wow!
Chorizo Cebu, Cebu. Masarap ba yun guys, no? Galing ng Cebu. Tinanghali tayo ng gising kanina guys, no? So nakadalawang biyahe lang tayo ng umagang ito. Dahil kagabi, alas onse na tayo nakauwi. Dahil maganda yung booking kagabi guys. Nakakuha tayo ng long ride, no? Puntang ng Parañaque, galing Taguig. Tapos Taguig to Pasay, no? Tapos Pasay to uh, Santa Ana, Manila. Tapos nakakuha tayo ng pabalik ng Taguig. Galing ng Robinsons, Manila. Hmm, sabay uwi na tayo. Kaya inabot na ng alas onse ng gabi.
Sarap guys pag uh, nag-almusal ka na maaga. Sa umaga, kailangan mag-almusal. Dahil yun ang importante guys. Kailangan may almusal ka, may laman yung tiyan sa umaga. Di ba sa gabi huwag ka na kumain. Basta sa umaga, may laman yung tiyan. Kasi sa umaga hanggang maghapon nagtatrabaho tayo guys eh. Kaya kailangan natin kumain. Mukbang tayo ng chorizo guys. Tsaka ampalaya. Kain, kain din.
Ay,
Mga puyat ah.
uy, binuksan mo yung ano? Yung ilaw, ano, please? Yung kwarto?
Kagabi?
Mm. Grabe pala sa kay ah, agang natulog tapos inabot na lang kami ng alas dose. Hindi na talaga kami makatulog. Kaya binaliktad na namin yung higa, higa, higa namin. Paglabas ko kay imbis na iihi ako sa taas, gulata man ako kay bukas man doon ang kwarto.
<laughs> Hindi ko na malayo yun, baka napindot ko.
Tapos kung ano-ano na iniisip namin. Ito naman isa baka naman inano kasi.
Ano ba yun? <laughs> Yung kaluluwa ni
Ang init tuloy sa kwarto kay nalungkot na ang isa lahat-lahat na lang.
naloko na. <laughs> Ibig sabihin na puyat kayo kakaisip.
Wala talagang tulog. Always na walang tulog eh. Nag-aalas dose na tapos maaga ka pang magising.
Agoy.
Kaya nakakapagod ng style.
Ganun talaga ang buhay eh.
Okay lang sana magpuyat ka dahil kumikita ka. Marami naman extra.
Kaya nga.
Sama na oh. May kanin pa oh.
Dahil pa yung kanin.
Namumulubi pa sa ano. Okay lang sana kung puyat yun.
Sarap guys. Kaya tapos na tayo kumain. Ah. Bye.